ten centimo na pwedeng bilhin sa halagang five hundred hanggang eight hundred pesos mga ka-all coin buyer. Ito nga po pala yung ten centimo na aking binibili. Kung interesado ka po dito, unawain niyo pong maigi ang video. Ang binibili ko po na ten centimo na binibili sa halagang three five hundred hanggang eight hundred ay ang ten centimo na year nineteen ninety-nine mga ka-all coin buyer. At ito nga po ay pwede kong bilihin sa halagang five hundred hanggang eight hundred. Basta nga po tugma sa aking hinahanap na ten centimo na year nineteen ninety-nine. Yun lamang po ang binibili ko na hard to find at napaka-rare sa mga ganitong klaseng ten centimo B S P series. Mga ganito pong ten centimo na year nineteen ninety-nine. Kung meron pa po kayong ibang taon na hawak ay hindi ko na po yan binibili. Ang binibili ko po ay yung year nineteen ninety-nine. Sana po maunawaan nyo po dahil may mga taon po talaga na hard to find at mga semi-hard to find. Yung iba pong taon na inyong isinesend sa akin ay hindi po yan binibili. Basta po ang aking binibili ay year nineteen ninety-nine. Kung hindi po yan year nineteen ninety-nine, yan po ay common coin lamang mga ka-all coin buyer. Sana po ay maunawaan nyo po ang aking binibili. Marami pong salamat. Happy hunting po mga ka-all coin buyer.